Yan po, nakabili tayo na tuloy ng ano, kahit wala ng pera bumili tayo. Sabagay magagamit mo yung sombrero. Para maiba naman. Diba? Ganda ba yung sombrero? Ganda kulay eh. Almost kaya lang madumi. Okay lang. Diba? Ay, buti wala na ulan. Kanina kala ko uwi na tayo. Okay na yung gala na. Ah, diba? Hmm. O, pauwi na tayo. Ayan. Pwede naman tayo ng pera. Next ko lang po yung bago ko sombrero. Okay ba siya? Diba? Hindi na tayo lumayo, dito lang tayo sa tabi na. Ingay! Yan. Hindi madilim. Po. Dito na tayo sa Bo, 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 boys fall in love. Punta tayo dito. Next natin tong ano, Star Plaza, Villar. Ito may mga sales siya. Oh. Ito mga sales dito sa Star Plaza.
Yan, kape. Kape, kape na. Tapos itong isa, Boston Chicken. Po tayo ngayon sa All American. Diba? Po tayo sa All Home. Pero hindi naman tayo papasok. Supermarket all day. Flex lang natin. Sila. Ano naman yan? Mag Pure Gold o mag-ano ka na lang. Kaya Pure Gold kami, safe po. All Green Pharmacy. All Green Pharmacy, puro green yung binebenta nila kasi all green. Diba? Ito po yung coffee project nila dito. Hindi siya Instagrammable kagaya sa I B E A. Sa I B E A po kasi maganda eh. Maraming kasama. Yeah, pinex, pinex ko lang sa inyo yung ano. Ayan po. All Home. Dito sa may Putatan. Tabi siya ng Agro Home. Ayan. Diba? All Home. Flex, flex lang. Oh. Tayo sa kabila. Ito. Saan tayo napasok? Kung may Max din dito, ayun. Phoenix. Anong nangyari sa Phoenix? Ba? Phoenix nga to. Sarado na. Nakalagay, open twenty-four hours to serve you, pero sarado. Flex lang kayo. Phoenix Oil. Ayan po. Diba? Paggala na naman natin kayo. Dito sa ating ano. Pasok tayo dito. Ito po yung ano. Ito po yung Elizabeth Center. Ayan.
Elizabeth Center. Konti lang po ang ano rito. Hindi masyado. Sa loob may Save More po yun. Konti lang ang mga establishment, yung mga ano, nagre-rent kasi ano siya eh, yung sa earthquake, takot sila. May fault dito. Yung sa ano to, lugar na to. Kaya yan. Ilan lang yung nangungupahan na ano dyan, establishment. Mga businesses. Po yung Block forty-nine. Po yung Chacha. Chacha binalot sa dahon. Daming tao. Diba? Lapit na to sa may wow. Dito may ano yun, no? Sa taas. A B C, pag nakagat kayo ng ano, Animal Bite Center. Pag nakaba, nakagat kayo ng pusa o aso o yung ano, pwede kayo magka, by, uh, ano? Yung nakagat ng aso, ano ba yun? Yan. Ito po sa kabila, Shakey's. Shakey's at yung Peri Peri, magkapatid naman yan. Tapos doon po sa kabila doon yun. Mister D I Y.
Higa niyo? Sa, doon sila nagsigaan.
Po.
Sabi nila ba eh.
Tapos dito, taga rito po ako, ayan. Please. Please. Dito po ako nakatira. Now you know. Bye guys. Good night. See you on my next, uh, travel vlog. Bye-bye.